Isa pong netizen ang nagpapatanong kung meron na bang ginawang hakbang si Senator Lito Lapid upang matulungan ang mga mahihirap na makamit ang kanilang mga pangangailangan serbisyong medikal. Alamin sa Siyasat Presents D W I Z Track Record Report na ito.
Sa ipinadalang mensahe ng isang netizen, tinanong niya kung si Senator Lito Lapid ba ay mayroon ng nagawang hakbang upang matulungan ang mga mahihirap na makamit ang mga pangangailangan nilang serbisyong medikal?
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat Presents D W I Z Track Record.
Ayon sa aming pagsisiyasat, kabilang sa mga isinulong ni Senator Lito Lapid ang Senate Bill number fifty-one o ang Free Medical Assistance to the Poor Act bilang isa sa mga responsibilidad ng gobyerno sa mga nasasakupan nito na ipagkaloob ang kanilang karapatan sa serbisyong medikal. Makatutulong ang panukala na ito na tugunan ang pangangailangan ng mga Pilipino pagdating sa usaping pangkalusugan, partikular na sa mga mahihirap na mamamayan. Kung kaya naman kabilang sa mga layunin nito ay ang bigyan ng sapat na kompensasyon ang mga medical professionals na magsasagawa at magbibigay ng libreng serbisyo sa mga mahihirap at marapat lang din na makatanggap sila ng allowable tax deduction na aabot sa ten percent ng kanilang gross income. Ito ay upang bigyang halaga ang kanilang sakripisyo mula sa mahabang pag-aaral upang makamit ang kanilang pinaghirapang kasalukuyang posisyon sa industriya ng medisina hanggang ngayon na sila ay ganap ng nagseserbisyo sa mga Pilipino. At yan ang track record ni Supremo. Para sa Siyasat Presents D W I Z Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat Presents D W I Z Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.